Kaya magandang hapon mga kababayan. Dito po tayo sa lugar kung saan ay naguho yung bahay na nakalagay dito. Ano po? Ayan po, update po tayo kung ano na ang nangyayari. Ayan na po, medyo okay na po. At malapit na po agad matapos. Maganda po ang pagkagawa doon sa mga bandang dulo na yon, no? Kasi wala namang parang hindi maguguho na yung lugar na yun, ano pare?
Okay na.
Ang pinoproblema namin at yung may-ari ng bahay dito sa lugar na ito. Kasi makikita mo mga kababayan, diretso lang yung ano, hindi na nag-riprap ng papunta dito sa kabila na ito. Ay makita yung lugar, nagagatak na. Ay ano maganda sana pare yan?
Maganda sana ay nag-ano ako sa kaibigan ko na ano, engineer, civil engineer din.
Engineer.
Ay yun sana kahit ang third layer na yun ay mai-adjust mga 3 meters lang naman yun, maidikit na sa sheet pile.
Oo.
Saka itong pangalawa nakadikit din, itong pangatlo ay dikit din.
Siya nga. Parang igaganon lang.
Nakaposisyon na o dikit na. So matibay na, wala na maging problema kahit pa umulan ng ano.
Oo nga, no?
Nakita naman ninyo yung sitwasyon na yun.
Ayun nga, doon, no? Oh.
Masyado nag-aagos na oh.
Gigiba.
Ngayon ang napag-usapan sana niyan ay lalagyan ng seed pile nakadikit dito, yung mga ano.
Ay, ito mga ganito.
Oo, lalagyan ng ganyan.
Tutusukan.
Oo.
Ayun lang ang gagawin daw.
Kaso ay sabi nung backhoe operator ay medyo alanganin kasi matigas daw ito, hindi maibaon ng tudo.
Apad.
Apad daw yan, sulit daw apad.
Oh.
Ayun ang kasunduan.
Siya nga.
Kaya nahingi ako ng suggestion sa kaibigan ko civil engineer na oo, mas maganda sana gano'n, mas matibay na, safe na safe na yung bahay.
Na adjust ng gayon. Oh.
Kita naman ninyo yung kita mo pare yung ano, tingnan mo yung basag dito talaga ng
Para madagdagan ano. Ayun, oh. Oo nga. Ay, oo nga. Gumagatak na, no?
oo.
Ayun nga, delikado na rin pala uli ito.
Ah, baga.
O siya nga, Brad. Baka madamay na naman yung kutsi mo dyan.
<laughs>
<laughs>
Ah, ito.
Ayan mga idol, oh, talagang ay.
Dahil sa linya na, layout na hanggang dulo.
Talagang oh. Ayan na po, layout na po ang gatak uli. Ay, ilang ulan lang yan pare, diretso na yan.
Wala na, diretso na talaga.
Oh, tapos ito na po yung mga bahay.
Ay parang
Tapos gilid na ho ng bahay. Ayan. Grabe pa po. Dito po tayo, tingnan po natin.
maputik dito.
Oo, talagang maanod na ano.
Anod na. May bato.
Yeah, mga bato kakatakot mo.
Hindi may kaya, matibay pa naman <laughs> kahit pa paano pag tao lang.
<laughs> Oh, oh.
Ito, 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 dyan. Sumandar kayo, no?
Eh, ako.
Matibay pa naman, pag tao lang naman ay baliwala yan.
Ay, baka tayo sumama dyan.
Hindi yan. Tao lang yan ay.
Oh, sige.
Kung bako ka, di ka naman bako.
Ay, yun na. Nagsusuka na uli. Natutunaw pare ang putik.
Oo.
Ano? Grabe. Dapat talaga yung mga iakyat pala papunta dito ang ano, riprap.
Oo. Wala talaga. Oh. Nalulusaw.
Nalulusaw. Ano? Parang may bukal ano?
Oo, may bukal nga siya.
Grabe ang lalim naman pala pare ay. Talagang ya.
Yan ay nangangailangan sana ng agarang solusyon.
Grabe ho ang naguho talaga ano? Nung nakaraan, kakapagtaka. Hindi naanan ho ng landslide oh, yung ano. Ang aron pa po yung kotse oh. Di na po kinuha ang may-ari.
<laughs> Pinabayaan na.
<laughs> Hinabayaan na.
5 piso lang daw ang kilo. <laughs>
<laughs> 5 piso lang ang kilo.
Oo, pagkapaahon ay 10,000.
<laughs> Bayain na nga yan dyan.
Tumunog na.
<laughs> Ayan mga kababayan, may request sana po yung ano. Sana po yung ma-adjustan daw po yung ano.
Shout out sa ano?
Shout out po sa DPWH, ano po. Para naman yung kababayan natin dito, mga kababayan natin, sa barangay, maisip po yung bahay, milyon din po yata nagastos niyan.
Maisip daw yung bahay. Yung isa, nadali na.
Ha? Ha?
Yung isang malaki, nadali na.
Yung isang malaki nadali na eh, no? Nahulog ano, yung nahulog.
Oo, nahulog na.
Ayan po, ang papanood nyo uli ho yung nahulog. Talagang, ay, putang garod. Ayan po, mabilis po ang paggagawa.
Maganda rin naman sana.
Oh, ganda rin naman.
Kaso yun nga lang ang
At yun lang po ang ano, may hiling yung ating ano, kababayan dito. So yun lang mga idol, sana may mapansin.